Yan, update update lang guys dito po sa concert nito ng ating idol Elias J T V dito po sa Guimbal, Iloilo as of five thirty p m ngayong hapon mga Q. Ayan po yung concert venue, maaliwalas po siya guys. Ayan, ipinagdadasal po talaga natin na huwag sanang umulan mga ka-Q para masaya naman. Pero mukhang hindi naman uulan guys. Ayan, mukhang maganda naman, mukhang bibigyan naman sila ng magandang panahon mamaya uh, sa concert mismo ni Elias J T V. So mapapansin po ninyo guys, ayan, may mga security na rin po, mga auxiliary police po na kumakalat dito sa lugar na ito guys para maisaayos yung flow ng concert mamaya ng ating idol Elias J T V. Grabe oh, napakaganda ng lugar na to guys, no? Tingnan nyo naman, oh, para din po siyang ano eh, para din po siyang nasa Maynila, mga Q. Pero Iloilo City to guys ha, Guimbal, Iloilo po yung concert ngayon ng ating mga idol. Ayan, may mga pulis na rin po. Ayan, kumbaga na, nagpo-posting na po sila guys kung saan sila magbabantay. Ayan, para ma-secured po at safety po yung lahat mamaya sa concert ng ating idol Elias J T V. Ayan, no, may mga auxiliary police na rin po, traffic enforcer. Ayan, at syempre guys, yung mga pagkain na pwede nyong kainin mamaya. Ayan, syempre may mga street food din po dito mga kayo, para mamaya pag gutumin kayo ay meron kayong kakainin. Ayun, ang sarap-sarap. Oh, wow, <laughs> grabe. Nagugutom ako mga ka-Q. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Ayun oh, grabe. Ayan, ang, ang sarap pa naman ng pagkain dito sa Iloilo mga ka-Q. Kaya't si Boss J B guys ay nagugustuhan talaga yung mga pagkain dito sa Iloilo. Kahit ako mga ka-Q, nung pumunta po ako ng Iloilo guys, grabe, yung kanilang ano, yung kanilang may sabaw mga ka-Q, grabe ang sarap. Kakaiba talaga yung pagkain nila dito. Yung mga street food nila guys, napakamura lang. Alam niyo yung mga malalaking ano, yung pritong manok, malalaki po yan guys. Pero doon nakabili po ako ng twenty pesos lang, thirty pesos lang, ganyan. Solve na solve ka na talaga mga Q. So ayan po yung magpapatupad mamaya ng ano, kaayusan po dito sa concert nito ng ating idol Elias J T V. Maganda yung concert venue guys. Ayan, bukod sa maaliwalas ay malaki pa po. Ayan, na komportable lang po mamaya yung tugtugan ng mga idol natin, Elias J T V. So yung iba kasi dyan mga Q ay galing pa sa medyo malayong, malayong area dito po sa Iloilo guys. May mga taga-Aklan nga halos na pumunta, taga-Capiz, Roxas, yan. Kanina nakita ko may taga-Roxas na pupunta doon, isang van po sila guys nati, na gusto rin masilayan ang pagtugtog ni Elias J T V mga Q dito po sa Guimbal. Ayan, yung ating mga butihing uh, mga pulis na magbabantay mamaya sa concert ng ating idol Elias J T V, mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. Abang-abang lang kayo sa mga update pa natin. Mamaya for more update, please like, comment, and subscribe. Click the tiny bell button mga ka-Q. Yan, para ma-notify kayo mamaya sa mga update natin dito po sa concert nito ni Elias J T V. At ipagdasal natin guys na maging successful ulit itong concert niya ito at uuwi po yung lahat ng masaya mga ka-Q. Yun lang naman talaga yung pinagdadasal natin guys. Ayan, na maging okay lahat, mag-enjoy lahat mga Q sa concert ni Elias J T V. So yun mga Q, maraming maraming salamat. Ayan no, marami-rami na rin po sila yung mga babantay mamaya mga Q. Yan, yan po yung mga sinasabi ko guys na nagaling pa dito sa malayong area ng Iloilo mga Q. Nauna na po sila guys doon sa venue kasi kung mamaya pa sila, yung problema nila dyan, yung sasakyan nila mga Q at yung mapistuhan nila. So umuna na sila dito guys para at least uh, sitting pretty na sila habang naghihintay sa paglabas ng ating idol mamaya, Elias J T V. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat kayo mga ka-Q. God bless po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Sana po isubscribe po ninyo itong aking YouTube channel para manotify kayo mamaya sa update natin. At sana po maganda yung signal dito para mamaya sa live natin ay maganda naman yung resolution at hindi po siya putol-putol mga Q, para makapanood po yung mga hindi makapunta dito sa concert venue na ito ng ating idol Elias J T V. Yan, may mga pulis na rin, no? Yan. So sa mga may planong gumawa ng hindi maganda, huwag nyo nang ituloy. Kasi baka kulungan yung bagsak nyo. Ayan, kasi yung pagpunta dito ni Elias J T V ay para lang magpasaya. Ayan, huwag nyo naman sanang uh, guluhin. Ayan. Ayan, no? Oh. Ang ganda talaga ng lugar guys. Ang ganda talaga ng Guimbal. Ayan, very safe lang po siya. Para po siyang compound eh. Para po siyang compound, parang ganon. Ayan. Tingnan nyo naman, napakaganda. Hindi pa ako nakapunta dito. Mga Passi, nakapunta na ako. Ayan, mga Pototan Iloilo, nakapunta na rin ako guys. Ayan, uh, ano pa? Saan pa? Basta marami na yung lugar na puntahan ko sa Iloilo, mga Q. Kasi malapit lang din po sa amin. Ayan, three hours uh, magmula dito sa bahay guys, nasa Iloilo ka na. So, yun guys, maraming maraming salamat. Ingat po, thank you for watching. Please like, comment, and subscribe guys ha. Ayan, para ma-notify kayo mamaya. Team Puyaters, handa na ba? Ayan, mamaya guys. Ayan, uh, di natin alam kung anong oras lalabas eh si Elias J T V. Yan, kasi ngayon mga Q, hindi na, hindi na nasusunod halos yung oras. May time na dapat ten P M lalabas na po siya, pero umaabot minsan ng eleven, ten thirty, mga ganyan. Minsan nga malapit nang mag twelve, tsaka pa lang siya tutugtog. Yan, wala na talaga sa oras mga Q. Yan. So yun, mga Q, maraming salamat. God bless. Ingat guys sa mga taga Guimbal, Iloilo, sa mga pupunta ngayon sa concert. Ingat-ingat po. Ayan. So doble ingat lang. At pagdasal natin na wag sanang ulanin.